Hindi naman sa naninilip ako, bagamat kami po ay uh, nakikidalamhati sa pamilya ng uh, yumaong bata sa aksidente sa N A I A. Nagtataka lang po ako, papaano po nakapagbigay ng five hundred thousand pesos cash assistance ang O W A sa pamilya ng bata na yung namatay po eh, hindi naman po O F W, ni hindi po siya O W A member. Ang tatay lamang po dito yung O F W. Kung meron man po sana magbigay dito ng tulong na ganyang kalaking halaga, dapat N A I A, hindi po O W A. Yung O F W namamatay o namatay, hanggang two hundred thousand lang yung nakukuha pag O W A member. Burial po. Ito po bata, hindi naman po O F W namatay, pero nabigyan ng five hundred thousand pesos. Galing po sa pera ng mga O F W, Trust Fund. Pinagtataka ko lang po, meron po ba itong board resolution? At bakit po binura o pinalitan, inedit ng O W A yung post nila? Hindi po ba kayo nagtataka? Pera po ng mga O F W pinamigay nang hindi natin nakita yung transparency. Sana po O W A maging transparent kayo at makarating ang video na to sa inyo. Kami po ay naguguluhan. Meron po bang board resolution nito? Ipakita niyo po sa amin yung board resolution na ito nang sa ganoon maging malinaw naman po sa amin kasi kami nagtataka. Alam po namin yan.